Pagsubok ng dakilang laban at pagbabagong sa Saudi, sa loob ng mundo ni Hearn. Sa pinakabagong episode ng Boxing Promoters Say the Darndest Things, ibinunyag ni Eddie Hearn sa The Sports Agents Podcast na maaaring orkestrahan ni Turki Al-Sheikh ang pinakadakilang laban, Anthony Joshua versus Tyson Fury sa Wembley Stadium.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Binigyang diin ni Hearn, ang magaling sa mga teaser, ang posibilidad ng dakilang laban na ito, na nag-iwan ng mga fan na nangangarap sa spectacle. Gayunpaman, matalino na huwag masyadong magpakalunod, dahil masaya si Hearn sa paglalaro sa mga posibilidad. Ang buong panayam ay ipapalabas mamayang gabi sa Global Player para sa mga naghahanap ng mga impormasyon mula sa loob.
Sa kanyang mga karanasan sa Saudi Arabia, tinalakay ni Hearn ang mga positibong pagbabago na kanyang nasaksihan, lalo na sa pakikilahok sa sports, sa kabila ng patuloy na mga hamon. Binigyang diin niya ang papel ng sports sa pagpapatakbo ng pagbabago sa lipunan. Bagaman kinikilala ang pangangailangan para sa pagpapabuti, nananatiling optimistiko si Hearn sa takbo ng bansa. Nakikita niya ang sports bilang isang katalista ng pagbabago, tinatanggihan ang mga akusasyon ng sportswashing, at pinipilit ang tunay na progreso na kanyang napatunayan sa unang kamay.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
He's not ready for the fight.
Basta Sports J Melo.
Being nervous is not a problem. It's all
That's what I follow. Buster Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.